May mga pagsasara ng tindahan, akala ay mga anlalaki ng ng lamang.
Nasa...
Malaki ang lamang sa pagkatalo.
Nasa mo.
Hindi umuwi na, ay fourth quarter pa.
Sino nga hindi uuwi, ang lamang ay tambak na tambak.
Nasa 98!
Kahit sino uuwi.
98!
Ang iyong ina, sigaw ng sigaw, ano mo'y wala pang anak.
98 ah!
Sayang ang mga sapatos.
Sayang ang mga sapatos.
Bago sumama ka.
Nakita ko y- Stay! Nakita ko yung anak ko yung natumbaan. Nasusugod sana ako doon na.
Kaya nga, sinakihan.
Ay, sige! Sige, na dyan ah!
Kita-kita ko eh.
Kim Eric ato, hero ra.
Sige, na na dyan. Tapos hindi man lang umi...
Sige, kahalata may gusto sa referee.
Kakong Java!
Halata.
Bakit? Ako?
Bakit hindi mo lang?
Hoy!
Hoy, kulot ang score 210 at saka 42.
Na. Ang yabang ng simunang
Papayag ka.
Walang magagawa.
yan, sabi ng hayop na yan eh, patataobin daw kalaban eh sila ang taob.
Patatauban daw.
Walang magagawa.
Uutasin ko yan, yan, luging-lugi sa mga bagong sapatos.
Hoy, sino hindi uuwi? 210 over 42.
Kaya nga kami umuwi na Charlie.
May pagsasara pa ng tindahan.
Ay, ang gulat. May paghiyaw. Teka muna. Hiyaw.